Panghabang buhay yun. Kung mawawala na ako,
Yeah.
Hindi siya material, yung ano siguro, yung investment sa family.
Oh,
Hopefully they are lifetime company.
Oh. Yeah. What's up guys? So for today's video, eh, nandito kami ngayon sa Pangasinan. Nagkasama-sama ulit kami ng buong Team Bugok. And tara, samahan niyo ako. May tatanong ako sa kanila. Let's go. Kuya, may tanong ako sa iyo, Kuya Dren KB.
Ano yan?
Ano sa tingin mo yung isang investment mo na sobrang fulfillment yung pakiramdam mo ever since, simula pagkabata mo, na parang unang investment mo, kumbaga?
Unang investment ko. Wala kasi ako ganong investment.
Hindi totoo, hindi ako naniniwala.
Pero siguro ano, yung para sa akin, insurance para sa pamilya. Kasi darating, siyempre, darating yung time na tatanda tayo. At least secured ka sa ano, magiging future ng pamilya.
Wala ka na may ipopromote na PhilHealth, ganyan.
Wala.
<laughs> Ah, wala. Yan.
Wala.
Thank you, Kuya Dren. Thank you. Ayan. Ay, boss, Extaki. May tanong ako sa'yo. Katulad lang din ng tinanong ko. Narinig mo na. Ah, sige. Ano yung isang investment sa tingin mo is sobrang na-fulfill yung sarili mo? First investment or kahit na ano?
Ganun din, kamukha ko kinitrin, parang wala rin naman akong ganung investment. Pero tulad ng sinabi niya, insurance ka meron. Ah, yun, yung kumbaga we, kahit mawala nga tayo sa mundo na to, at least yung pamilya natin, may panimulan silang makukuha.
Ah, may iwanan, no?
Kami mag-asawa, may ganun naman kami. Tapos, ano ba? Investment? Sasakyan, di naman kasi investment ng mga sasakyan eh. Siguro yun nga, insurance nga.
Pero may sasakyan ka na, di ba?
Para at least- Oo.
Ayan.
Yun na, insurance nga, number one yun.
Thank you, Pops. Thank you.
Talaga Yun talaga ano, pinaka-investment.
Thank you. Hey, tingin si Besang.
Wala yung akusasyon. Akusasyon ako.
Besang. Saan ka galing? Saan ka naman galing?
Happy birthday, Kuya Norbin. Gusto ko lang sabihin sa'yo na, ay, iba yun.
<laughs> Hindi yan yun. May tatanong ako sa'yo, Besang. Ano sa tingin mo yung isang investment sa sarili mo na sobrang na-fulfill ka?
Ay, investment. Ano, hindi siya material. Yung ano siguro, yung investment sa family.
Oh, grabe.
Oo. Kasi ano eh, this year I've been through ups and downs.
Ay, English!
You know naman, the scam something, di ba? Na sabi ko, bibili ba ako sa sasakyan, bibili akong ganun. Kasi di ba, sabi ko, ah, negosyo, negosyo na lang. Tapos di ba, biglang wipe out yung... Kasi parang sa ano, pero masaya naman ako kasi kahit paano. Hindi man ako yung pinaka the best na anak, pero alam ko sa sarili ko na yung ina-invest ko sa mga parents ko, yun yung ano, yung pinaka
Fulfillment, no? Grabe. Hug, hug sa atin.
Para sa pamilya tayo eh.
Talagang dami mga nangi-scam, ano? Nanggigigil kami sa inyo. Hambal si Mano mo. Pogs.
Kasi baka pogi eh.
<laughs> Thank you, thank you, babes. Thank you.
Ay, thank you.
Kuya Aijun, hello. I have something to ask you. Good evening.
Good evening.
I think my nose will bleed.
Okay.
I have some question for you.
I have tissue.
Okay.
I have
Ay, oh. <laughs> Can I have some tissue?
Tissue.
Okay. Just joking, just joking.
Okay.
What is the best investment that you can see <laughs> in your life? What is your Best investment?
Investment?
Buy more property.
What property?
Property.
The best investment for you.
Yeah.
And why?
So the property will grow up three times.
I see.
Three times. Oh, like that.
Ayan, iba talaga. Guys, iba talaga ang mindset ng mga Chinese, di ba? Hindi, good investment talaga yun, kuya.
Yeah, Chinese, yeah.
I think the one investment for you is their baby. <laughs> Charing! Hindi.
Oh, that's not investment.
Yeah.
Hopefully they are lifetime company.
Oh. Yeah.
We not investment. We can nowadays we cannot count on them anymore, right?
Yeah.
Can I count you, Aiden? In the future?
What does that mean?
In the future, you can take care of me.
Your dad can count on you?
Yes. Oh, I'm proud of you, baby. I changed my topic. Let's again.
Hindi, sobrang bait kasi ni Kuya Aijon actually kanina. Nung in-observe namin siya dito, guys, talagang sobrang ano niya, sobrang accommodating niya sa mga anak niya, sobrang hands-on niya, guys. Kaya I'm so proud of you, brother. I'm so proud of you.
Thank you, thank you.
That's come from my heart, deep in my heart. I'm so proud of you.
Thank you, thank Thank you, thank you.
Thank you. Ito isa feeling ko, dudugo rin kaya ilong ko dito.
Yes, what's that?
Oh my God, nag-English!
English speaking also. I prepared tissue for you. Okay?
Thank you, kuya. Ay, Ate Chi, may tanong lang ako. Sa tingin mo, ano yung pinaka malaking investment mo para sa sarili mo? Yung parang na-fulfill talaga yung pakiramdam mo. First investment or ano, kahit ano.
In the marriage.
Investment. Health insurance na yung pinakamahalaga investment kasi kahit gaano kadami yung pera mo, property mo, kung hindi ka naman healthy at wala kang health insurance, maubos din lahat yun. Kaso, ang sadly, yung asawa ko, hindi makakuha.
Bakit?
Eh, kasi dati na siyang na, ano, diba?
Okay, na ano, okay.
Kaya hindi na siya makakuha.
Pero ikaw ate, verified ka na ano, na-approve ganon.
Oo, may insurance na kami lahat, pati mga anak namin. Yung asawa ko lang talaga yung wala.
Okay. Hindi, ang dami nga nagsasagot talaga ng health insurance, guys. So, ganun pala talaga ka-importante yung isang insurance. No, te?
Oo.
Iba talaga. Thank you so much, Ate Tin. Thank you.
Welcome.
Guys, may nakikita na naman tayo dito. Isang babae. Be! Hoy, hoy! Iiwas ka na naman. <laughs> Itatanong ako sa'yo. Itatanong ako sa'yo, Bes.
Dito ako talaga sa liwanag.
Ah, yun, para makita. Bes, itatanong ako sa'yo. Parang hindi ko makita. Ayan, lagi siya like, ayan.
Ayan, nakita
Bes, may tatanong ako sa'yo.
Ano ba?
Ano sa tingin mo yung isang investment na talagang na-fulfill yung sarili mo? Isang investment sa buhay mo na parang sobrang saya ka ganun.
Investment. Lupa. Panghabang buhay yun. Kung mawawala na ako, mawawala na yung, kunyari, magiging mga anak ko, yung magiging anak ng, magiging apo ko ang magmamana ng mga yun.
Ah, grabe.
Kumbaga, hindi kagaya, tsaka gold. Kumbaga, hindi siya naluluma, oo.
Nagda-downgrade, oh, hindi siya nagbabawas ng ano.
Tumataas siya na tumataas. Kaya,
Tsaka alam ko na kung bakit lupa yung napili mo, bes.
Marami kasi ako dito, wait lang.
<laughs> Kakulay mo. Thank you so much, thank you so much, bes. Pero pumayat ka nga, no? Ikot muna, ikot muna.
Bakit hindi ka magiging ganito kung walang Lux?
Oo. Eh, <laughs> Laxim, ano magkawas, baka naman.
Yeah.
Thank you, bes.
Thank you.